Hays, magtitinda na naman ako ngayong araw. Napapagod din ako. Si kuya naman, paupo-upo lang sa taas. Nakakainis talaga. Hay, sana naman may bumili na ngayon.
Pwede po pengi ng pagkain?
Oo, umalis ka na nga dito. Nakakairita ka. Kukuhanan ko na lang siya ng pagkain sa basurahan. <laughs> Oh, eto na oh. Tsaka, umalis ka na nga dito. Kasi nagpapasira ka ng shop namin.
Opo, madaming alamat po.
Hoy, hoy, hoy! Ano yan?
Um, bigyan niya lang po akong pagkain.
Galing yan sa basurahan eh.
Kuya, ano ba? Hayaan mo na yun para makaalis na dito sa shop natin. Nagpapapangit siya eh.
Bibigyan ko na lang siya ng bago.
Ano ba naman yan? Bibigyan mo pa? Nakakainis ka talaga, kuya.
Bitawan mo yan.
Ay, hindi ko po alam. Madami po. Salamat po.
Tara na, bibili pa tayo ng sauce.
Sige, padating na, magbibihis lang ako. Tara na, kuya. Tara, dalian mo. Sino po sila?
Ha? Di mo pa ako nilala? Ha? Ako tayo nitulungan kuya mo. Ang lobe.
Ah, paano nangyari yun? Sorry ah, pasensya na dahil sa mga ginawa ko sa'yo. Sana patawarin mo ko.
Papatawarin kita.
Bibigay mo ba sa akin yung pera na yan?
Ilang nalaman sa'yo.
Maraming salamat!
Ito pa, iPhone fourteen.
Tandaan, huwag niyong gagayahin ito at palagi kayong maging mabait sa inyong mga kapwa.
Don't forget to like and subscribe!